Huwag kasi kayo magsuot ng nakakabastos para hindi kayo nababastos. Huwag kayong magsuot ng nakakabastos para hindi kayo nababastos. Ano yun? Yan yung mga madalas na comment ng mga lalaking nagtatago sa mga dummy accounts nila. Yan yung mga kadalasang comment o yan yung mga kadalasang reason ng mga lalaking gina-justify nila yung kabastusan nila. Sila yung bastos, sila yung mga manyakis dito, pero isisisi nila dun sa mga babae. Ang ituturo nilang may kasalanan na yung babae. Huwag daw kayo magsuot ng masyadong showy. Huwag daw kayo manamit ng ganyan. Kaya daw kayo nababastos dahil dyan. Dahil nga yun yung nagsisirculate na reason sa mga utak nila, sa mga isip nila. Dahil nga may pan-justify sila ng mga ganong klaseng salita. Kaya okay lang sa kanila kung mag-comment sila ng hindi maganda dun sa mga babaeng pinapanood nila, sa mga babaeng nakikita nila. Kasi wala naman silang kasalanan eh. Yun ang umaandar sa utak ng mga yan, na inosente sila. Na kung ayaw niyo daw mabastos, huwag kayo magsuot ng ganyan. Ganyan kabaluktot mag-isip yung mga yan. Totoo, di ba? Pero ikaw na nanonood, alam mo sa sarili mo nasa iyo yung problema. Alam mo sa sarili mo na ikaw yung mali. Alam mo sa sarili mo na ikaw yung gumagawa ng kasalanan. Pero isisisi mo sa mga babae. Isisisi mo sa mga pananamit nila. Kasi kung tunay kang lalaki, balewala sa'yo yan eh. Kahit makita mo magsasasayaw sila ng ganyan o ganyan yung pananamit nila, lalaki ka, ikaw mag-a-adjust. At kung may isip ka, hindi mo pag-iisipan na masama yan. Doon sila komportable eh. Doon sila masaya eh. Ikaw naman, pinag-iisipan mo na masama. Iba kaagad yung umaandar sa utak mo. Totoo, di ba? Di ba alam kung paano kayo pinalaki ng magulang nyo? Bakit ganyan kayo? Hindi ba naging mabuti sa inyo yung mga nanay nyo? Bakit hindi kayo marunong rumispeto ng babae? Hindi nga eh. Minsan nga kahit hindi naman showy yung pananamit ng babae, yung tipong casual na casual na lang yung sinusuot ng babae, iba pa rin yung tumatakbo sa utak nyo. Kung ano-ano pa rin lumalabas dyan sa isip nyo. Na kung ano-anong tinatype niyo dyan sa comment section na hindi nyo naman na dapat sinasabi o hindi nyo naman na dapat ginagawa. Nakakadiri kayo, mga tol. Nakakasuya. Kaya yung iba, ang pangit ng tingin sa ating mga lalaki kasi sa mga kagaya nyo. Bastos kayo mag-isip. Tapos isisisi nyo sa babae. Masaya kayo ng ganyan? Ano, parang wala kang nanay? Wala kang kapatid na babae? Ano, paano pag nagkaanak ka ng babae tapos ganyan? Matutuwa ka kaya? O sadyang may sira na yung isip mo? To the point na wala ka nang pakialam. Na ultimo sa sarili mo wala ka ng respeto kasi bastos ka eh. Baboy ka. Sorry pero may mga napadaan kasi dito sa newsfeed ko na mga babae na nagbe-breakdown na sila. May ibang mga babae na nakita ko okay naman sila manamit, hindi naman ganun nakashowy yung damit. Pero makikita mo sa comment section yung mga lalaki na hindi ko alam bakit ganyan. Yung iba nagtatago sa dummy account, pero yung iba main account titigas ng mukha. Parang proud na proud pa silang ganun.
Na kung ano-anong sinasabi nila sa comment section na hindi maganda. Puro kalaswaan. Sa bagay, kahit ano namang sabihin ko dito, wala namang epekto sa inyo. Ang nakakalungkot lang dito, akala ng ibang mga kabataan, normal lang yung mga sinasabi nyo. Okay lang yung mga pinagagagawa nyo, kaya ginagaya ng iba. Hindi naman kayo mahahabol ng mga babaeng binabastos nyo kasi nagtatago kayo sa fake account, di ba? Pero tandaan nyo, hindi nakakadagdag ng pagkalalaki nyo yung pagiging bastos nyo. Kakapamilya ka, magkakaanak ka. Sana naiisip nyo yun. Nakakasuya. Siguro dahil na rin dito sa social media na to, hindi na makontrol yung mga taong ganito. Nakakala nila okay lang. Kahit anong sabihin nila, safe na safe sila. Eh, hindi na nirespeto yung mga babae. Tapos parang ang may kasalanan pa yung mga babae. Tina-justify niyo yung baluktot na pag-iisip niyo. Nagpapa-inosente kayo. Pero alam niyo sa sarili niyo na kayo yung may problema dito. Diba? Mga madam, ano masasabi niyo dito? Minsan na rin ba kayo nabiktima ng mga lalaki ito? Nakakasuya.